Paganahin ang NFC sa Motorola. Kumusta mga kaibigan? Si Leonardo Paiva ito. Ipapakita ko kung paano i-activate ang NFC sa iyong Motorola. Gusto mo bang magbayad gamit ang cellphone? Pwede mong i-activate ang NFC kung available sa iyong Motorola. Sige, simulan na natin. Madali lang ang proseso. I-click mo ang settings sa iyong cellphone. Pagkatapos, i-click ang Configure sa gear icon. Dito, i-click ang opsyong Connected Devices, i-click ang Connection Preferences. Hanapin mo ang opsyong NFC. Sa akin, naka-off ito. Kaya i-on ko ang NFC. Na-on ko na. Pwede mong ipakita ang icon sa status bar. Ngayon, mag-set up ka ng paraan ng pagbabayad. I-click ang Contactless Payment. Default ang Google Pay. Maaari mong baguhin ito kung gusto mo. I-click dito at pumili ng terminal sa pamamagitan ng approximation. May BBA dito at ilang apps mula sa InFinite Pay at PicPay. Piliin mo dito kung anong app ang gusto mong gamitin para sa pagbabayad sa pamamagitan ng approximation. Ang default ay Google Pay.
Kung wala kang ibang option at walang nakarehistrong paraan ng pagbabayad, pumunta sa Google Pay at iset up natin ito. I-click natin ang Play Store. Play Store. Simulan. I-click ang iyong profile pic, piliin ang pagbabayad at subscription at piliin ang paraan ng pagbabayad. Kung wala kang credit card, kailangan mong magrehistro ng isa. I-click ang magdagdag ng credit card sa ibaba at ilagay ang impormasyon ng card, numero, petsa at security code. Pagkatapos ilagay ang impormasyon, i-click ang i-save ang card. Pagkatapos idagdag ang card, magagawa mo na ang NFC payment sa iyong Motorola phone. Nakuha mo? I-komento sa ibaba. Mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorial. Hanggang dito na lang ako. Malaking yakap, ingat kayo. Salamat.